Ang Gen Z na ito mula sa Laguna, dating nagbebenta ng burgers tuwing business week sa kanilang paaralan noong twenty twelve. Makalipas ang labing dalawang taon, ito na sila ngayon.
Ako si Daniel Joy Tolentino.
Ako si Kenneth Simondak. Ito ang aming hanap buhay.
Ito ang aming hanap buhay.
Meron ng sariling grilled burger business at nakabebenta ng mahigit isang daan at limampung burgers kada araw.
Simula ng home-based business noong twenty twenty at kumikita ngayon ng six figures a month.
Kwento ni Daniel, hindi raw sila baguhan ng kanyang nobyo sa negosyo. Sa katunayan, high school pa lang, nasubok na ang kanilang galing sa pagtitinda.
Magkaklase na kami ng high school. Tuwing business week, lagi po akong kinukuha as store manager na magbebenta sa school. Burger din po binebenta namin yun, pero free tops. Lagi pong nananalo yung grupo ko po, most profitable store.
Kaya naman nang matapos sa high school noong twenty fifteen, agad silang nagtayo ng negosyo. Clothing business ang una nilang naisipang pasukin. Tumagal din ng limang taon ang negosyong ito. Ngunit nang magsimula ang lockdowns na dulot ng pandemya noong twenty twenty, unti-unting humina ang kanilang orders. Sumubok sila ng ibang negosyo. Ngunit wala rin pumatok sa mga ito.
Sumugal kami na sobrang laki. Eh, pandemic po nun, maraming store din na nasarado. Nasa aid din po kami agad. Sabi namin, hindi pwedeng wala kaming gawin kasi yung bills namin, hindi siya tumitigil.
Sa ikatlong pagkakataon, muli silang sumugal sa isang negosyo. At ang kanilang tinayaan, ang burger na binebenta nila noong high school.
Last money na po namin yung pinang-grocery namin nun. October one, nag-try kami magluto ng burger.
Ang naisipan lang talaga din namin magluto talaga na yung gusto din namin kainin talaga.
Nagustuhan namin siya, pero hindi pa siya inihaw no. Sabi namin parang may potential siya, parang gusto namin siya mapatikim sa mga kaibigan, to pamilya.
Hindi na nagsayang ng panahon ang dalawa. Agad nilang sinimulan ang burger business sa garahe ng bahay ni Kenneth.
Mas ginawa lang namin parang dine-in siya na mga pinagtanggalan lang na galing na pyesa ng sasakyan.
Medyo maalat pa nga po nun, <laughs> pero nung in-improve po namin, tapos sabi ko, October two, kinabukasan start na agad.
Laking gulat ng couple.
fifty-three burgers, kaming dalawa pa lang. Ako yung magpe-prepare, magpiprito, siya yung mag-iihaw, magde-deliver. Hindi po namin na-expect na masa-sold out kami sa unang araw. Hindi kami ready kasi di naman namin siya talaga ni-aim na lumakas. Ang gusto lang namin naman na papatikim lang ba na kakaiba to, ganon.
Ang paraan ng pagluluto raw ang naging bentahe ng burgers nina Daniel at Kenneth. Imbis na iprito, iniihaw nila ang kanilang burger patties na siyang nagbibigay ng kakaibang lasa sa kanilang produkto.
Nagulat kami lang na talagang sinuportahan kami ng family din, lalo na yung iba pa yung hindi namin kakilala.
Eh, yun talaga yung parang pinakamalaking tulong eh, sa lahat. Uh, sila yung parang nasusubukan nila bago mo ilabas na ay sa ibang tao.
Sa loob ng tatlong buwan mula nang buksan nila ang maliit na burger shop sa garahe nila Kenneth, lagi raw silang sold out. Kaya naman nagdesisyon na silang mag-expand taong twenty twenty-one. Ngunit sa halip na magtayo ng physical store, may kakaibang ideya itong sina Daniel at Kenneth.
Since pandemic po noon, naisip ko na trailer po ang ipagawa imbis na magpagawa ng store.
Mas uh, nakilala sa Calamba nung una na nakapila, nadayo doon sa fourth part na pinwesto sa trailer.
Nang mas lumakas ang benta ng kanilang burger business, nag-invest na sila sa isang food truck na nagkakahalaga ng halos dalawang milyong piso. Naging susi ito para mas mapakilala ang kanilang produkto sa Calabarzon.
Nag-start po yun nung February twenty twenty-three, nung napasama kami sa U P L B Fair. Nagulat kami, sarado pa lang kami, nakapila na sila. Eh, hindi lang sa estudyante, pati yung ibang mga pamilya. Tsaka hindi namin na-expect sa first day, more or less three hundred na patis yun.
Bandang October twenty twenty-three, binuksan na ng couple ang kanilang unang physical store sa Los Baños, Laguna.
Nagsimula sa five thousand na puhunan, ngayon kumikita ng six figures monthly.
Taong twenty twenty, nagsimula kami sa garahe at ngayon meron kami isang physical store, isang food truck, walong empleyado.
Sandalan daw ng couple ang isa't isa sa pagharap sa mga pagsubok na kaakibat ng negosyo.
Masaya kasi iisa kami ng path, parehas kaming mahilig sa business. Kasi kung yung isa lang yung mahilig sa business, parang mahirap din.
Na-enjoy lang din namin talaga.
Hindi raw mapigilan ni Daniel masenti sa tuwing naaalala niya ang kanyang humble beginnings.
Yung mga naging customer ko, syempre sa school lang yon. Yung mga classic namin ngayon, na-order sa amin, parang binabalikan nila na, eh dati, ano, burger din naman binebenta mo, buy one, take one pa, may footlong pa. Naalala nila, eh, malaki tulong yon na dun kami namulat, dun sa ganong business. Kasi ito kami masaya eh. Future plans namin para sa The Burger Garage, syempre, makapag-branch out, maipa-franchise namin siya soon. Gusto namin kumalat siya sa buong Pilipinas.
Payo ni na Daniel at Kenneth sa aspiring business owners.
Walang masama kung magsisimula po sa maliit. Basta ikaw mismo naniniwala ka sa produkto mo.
Yun talaga yung pinakamahalaga na gawin, yung hilig mo na.
Magaan gawin yung isang bagay pag nag-enjoy ka.